In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pag-alis ni Jesus sa lugar na iyon, sinundan-sundan siya ng dalawang lalaking bulag. Sumisigaw sila na ang wika, "Anak ni David, mahabag kayo sa amin." Pagpasok ni Jesus sa bahay, lumapit sa kanya ang mga bulag. Tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na magagawa ko ito?" "Opo, Panginoon," sagot nila. At hinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong paniniwala." At nakakita na sila. Mahigpit na pinagbilin sa kanila ni Jesus na huwag sabihin ito kanino man. Ngunit nang sila'y makaalis, ibinalita nila sa buong lupaing yaon ang ginawa sa kanila ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias at sa paggunita kay San Nicolas Obispo. Ang kwento ng pagpapagaling sa dalawang bulag ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng pananampalataya. Ang kanilang panawagan, "Anak ni David, mahabag kayo sa amin," ay isang pahayag ng kanilang lubos na pagtitiwala kay Jesus. Ang tanong ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na magagawa ko ito?" ay tanong din sa ating lahat. Ang ating pananampalataya ang susi sa pagtanggap ng biyaya ng Diyos. Halimbawa sa panahon ngayon. Una, pag-asa sa kabila ng pandemya. Sa gitna ng pandemya, maraming tao ang tumawag sa Diyos para sa kagalingan. Hindi lamang ng katawan, kundi ng espiritu. Ang panalangin at pananampalataya ay naging sandigan ng marami. Pangalawa, pagkakaisa para sa mga nasalanta ng kalamidad. Sa kabila ng mga bagyo o lindol, ang pananampalataya sa Diyos ang nagtutulak sa atin upang tumulong sa mga nangangailangan.
Ang pagkakawanggawa ay patunay ng ating pagtitiwala na gamitin ng Diyos ang ating maliit na kontribusyon upang pagpalain ang iba. Tanong, karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, pagiging mapagpakumbaba. Tularan natin ang dalawang bulag na lumapit kay Jesus na may kababaang loob. Ang kaharian ng Diyos ay para sa mga handang tumanggap ng tulong at biyaya mula sa Kanya. Pangalawa, pagsasabuhay ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang salita kundi gawa. Kung tayo ay naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos, dapat din natin ipakita ito sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapwa at pagsunod sa kanyang kalooban. Manalangin tayo sa buong sangkatauhan. Ama naming makapangyarihan, nagpapasalamat kami sa iyong awa at biyaya sa pamamagitan ng intersesyon ng aming mahal na Inang Maria at ng lahat ng mga santo. Kami ay nananalangin para sa kapayapaan sa aming mundo, kagalingan para sa mga may sakit, at pag-asa para sa mga nawalan ng pananampalataya. Ituro mo po sa amin na magtiwala ng lubusan sa iyo tulad ng dalawang bulag na iyong pinagaling. Naway maging liwanag kami sa gitna ng dilim at magpatuloy sa paggawa ng mabuti sa aming kapwa. Panginoon, sa iyong awa, tanggapin mo kami bilang bahagi ng iyong kaharian. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!